Mga idol, alam nyo ba na mayroong bagong nadiskobring paliguan dito sa Tanay Rizal? Ito ang tinatawag nilang Bukal, Lagoon
Panis!
at Baliti. Alam nyo ba na itong napakalinaw na tubig ay galing mismo ito sa bukal at pwedeng inumin? Makikita nyo naman na sobrang linaw nito. At ang pangalawa naman ay itong lagoon na pwedeng mag-enjoy at tumalon sa kahoy. At mula naman dito sa lagoon ay maglakad lang kayo ng mga limang minuto papunta sa Baliti. Dito naman sa Baliti ay malalim at napakalinaw ng tubig dito. Marami nga ang naliligo dito. Gusto nyo ba malaman kung saan to? Tara, sama ka sa adventure ko. Dahil dito mo lang yan matatagpuan sa Sitio Rawang, Barangay Tandang Kutyo, Tanay Rizal.
So dito mga idol, makikita nyo na kaagad yung dito papunta ng Daranak Falls. So papasok tayo dito sa Daranak Falls at kakanan tayo dito, ano. Ayan. Pagpasok nyo dito mga idol, dire-diretso lang kayo kasi dito na yung ano, uh, Daranak, ano. So dire-diretso lang tayo dito mga idol hanggang sa marating natin yung uh, kanto ng papuntang Paglitaw Falls. Alright. So ayan, pagdating dito mga idol, itong diretso na to, papunta tong Daranak Falls. Makikita nyo tong Kalinawan Cave at saka Paglitaw. Yan, kakanan tayo dito sa may Paglitaw. Medyo rough road lang yung daan dito mga idol. Yan. Tapos dire-diretso lang doon sa hanggang marating natin yung kanto kung saan tayo kakaliwa. Ayan, kung makikita nyo to, ito yung papuntang Paglitaw. So yan, papasok tayo dito sa kaliwa. Ayan, tapos dire-diretso na tayo. So paalala lang po, ano, sa mga nagbabalak pumunta dito, wag po kayo pupunta dito ng basa ang kalsada or tag-ulan kasi napakahirap po dito pag ano, uh, papasok dahil rough road po na maputik dito. So ayan, no, uh, itong pupuntahan natin ngayon ay uh, nakita ko lang to kay Alder T V. Uh, isang pinaka-idolo ko rin na vlogger, no. So, madalas ka akong bumabalik dito pero ngayon ko lang nalaman na meron pala dito sa unahan ng Paglitaw lang mismo. So ayan, ganito yung daan dito mga idol. Kaya pag pumunta kayo dito, sigurado yan, putik yan yung area na to. Putik yung madadaanan nyo dito. So swerte lang tayo ngayon dahil medyo maganda-ganda pa yung panahon at uh, hindi siya maputik. So kapag makita nyo na to mga idol, itong Popot Bukal, Angeles Farm, uh, kumanan na kayo dito mga idol kasi dito tayo pupunta. Ayan. So marami na rin mga ano dito, mga hidden lagoon, nandito na rin. Ah, uh, bagong bukas to mga idol.
Ayan, may din lagoon. Bago na pala yung ano nila. Ito yung luma mga idol, itong lumang entrance nila. Yung doon sa nakita natin na yun, yun na yung bagong ano nila, bagong entrance nila. Kung wala naman kayong mga dalang pagkain, pwede kayong bumili dito sa tindahan. Yan. May mga tindahan naman dito para mabilhan ng mga gusto nyo bilhin. Yan. Yan, dire-diretso lang tayo mga idol. Alright. Yan yung ganito ang daan dito ah. Kaya mas maigi na yung pinapakita ko sa inyo yung daan para hindi kayo mag-expect na akala nyo maganda yung daan papasok dito. Yan. Kaya payo ko sa inyo, huwag kayong pumunta dito ng tag-ulan mga idol. Kasi mahirap dito pag pumunta kayong tag-ulan. So ganito ang daan dito mga idol. O diba? Kaya kailangan pag dumaan kayo dito, kondisyon yung mga motor nyo. Ito naman yung paglitaw mga idol. So kung makikita nyo, ito yung entrance ng paglitaw. Makikita nyo kaagad yung kanilang arko dito. So pagpasok nyo dito, cut off na pala sila ngayon mga idol. Siguro sa sobrang daming tao ngayon. So ngayon didiretso tayo. Didiretso tayo mga idol. Ano nga pangalan ng pupunta natin?
Balete.
Ha?
Balete.
Balite. Balite River?
Balite. Balete lang ano eh.
Ah, Balite. Okay. So pupunta kayo ngayon sa Balite Spring.
Sitio Rawang.
<laughs> Ha?
Sitio Rawang.
Sitio Rawang? Ah, sige. So yan pala mga idol, Balite daw tawag doon. Ayan. So didiretso tayo ngayon. Papunta tayo sa Balite. Pero sa Sitio Rawang to ng Tandang Kutyo yata, kung di ako nagkakamali. Tandang Kutyo, Tanay Rizal mga idol. So ingat lang dito mga idol kasi medyo palusong yung daan dito. Ayan. Tapos rough road uli, no? Rough road ulit yung dadaanan natin. Ingat lang kayo dito mga idol pag pumunta kayo dito ha. Alright. So napakasarap sa feeling yung ganitong nature, nature vibe. Ayan, dire diretso lang tayo mga idol. Huwag tayong kumanan, tapos diretso lang tayo kasi uh, dun yung uh, Balite na pupuntahan natin. Okay? Ayan, mga putik-putik na naman, rough road. Ayan. Kaya mahirap dito dumaan mga idol pag maulan. Kaya paalala lang sa inyo, huwag na huwag kayo pumunta dito ng maulan kasi madulas. Okay.
Nalubat na yata ako. Ayan, ganito yung daanan dito mga idol ha. Kaya wag na wag kayong mag-expect na maganda yung daan dito. Kasi kakadiscover lang nito. Sana dadami pa ang mga turistang pupunta dito para kung sakali mapapaganda nila yung daan dito. Alright. Si S B Adventure yung nag-guide sa amin ngayon kasi siya yung unang nakakapunta, nakapunta dito. Ayan mga idol, kaliwa lang tayo. Yan, di tayo papasok ng kanan. Wala tayong papasukin kanan ha. Uh, dire-diretso lang tayo sa kaliwa, ganyan.
Malayo na nga oh.
So ayan. So medyo malapit na yata kami kasi nakita ko na yung parkingan. Okay. So ganito yung ano dito madadaanan nyo mga idol ha. Okay. Kayang-kaya naman ng mga naka-Mio one two five, mga ganyan, mga bababang ano, uh, motorsiklo. Tapos pasok tayo dito. Ayan. Ah, ito yon, nakikita ko kay ano, Alder T V, si Nanay. So shoutout po kay Nanay. Good morning po. Good morning po. Saan po kami mag-park? Papasok po kami. Okay po. Magkano po yung parking?
So yun mga idol, uh, ang lalakarin pala natin dito ay uh, mga eight to ten minutes. Depende sa lakad ninyo mga idol. Kasi ganito yung daan dito, pababa. Ayan, makikita nyo naman yung daan pababa. Okay. So yun. So shoutout pala sa mga followers natin dyan. Uh, pag pumunta kayo dito, paalala lang, huwag kayong pumunta ng tag-ulan ha. Baka sisihin nyo ako. Oh, shoutout mga idol!
You know, you know. Wow, pogi!
Saan kayo galing?
Paranaque kaya!
Paranaque kuya.
Ah, Paranaque. Shoutout sa mga taga Paranaque mga idol.
Shout out! Yo!
Ano vlog mo kuya?
Hanapin nyo lang sa ano, Road Adventure.
Ano vlog mo ya? Ayun, sticker oh.
Wala akong dala sticker eh. Ubusan na.
Yeah.
Sige, thank you, thank you.
No, paalam po, paalam. Yeah, salamat ya.
Bye-bye. Ah, sige.
Ingat kayo dyan ya.
Shoutout sa mga taga Paranaque mga idol. Ayun, ganito yung mga da ganito yung daan dito na lalakarin nyo. At uh, medyo pababa nga siya. Ayan.
Shout out sa mga taga Sitio Pantay.
Sitio Pantay. Ah, taga Sitio Pantay po kayo. So mga idol dito sila sa ano, taga Sitio Pantay lang po sila. Ah, uh, kung dadayo po kayo dito, magkano po entrance dito ate?
Walang libre.
Wala pong entrance dito. Ang babayaran nyo lang is parking na uh, thirty pesos po kadun kay nanay. Ulit sa mga taga-Pantay ng uh, Sitio Pantay ng Tanay Rizal. Eh, kaway po.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.